Dito naman tayo sa puppies ni Achichi, bigyan natin sila lahat ng pangalan. Hello Pack members! Welcome back to Husky Pack TV!
For
Today's video, dahil nga po tayo ay nakapag-update na sa kittens ni Mama Cat, dito naman tayo sa puppies ni Achichi. Alam niyo ba, simula nung manganak si Achichi, minimake sure ni Mother na mayat maya siya talaga nakakakain dahil nga po nagpapadede siya. Tapos ang dami-dami pa ng pinadedede niyang puppies.
Para naman ma-make sure na dumami talaga yung gatas niya, ay syempre masusustansya ang pagkain rin yung binibigay natin. Ngayon nga, for today's recipe ay atay ang kasama sa pagkain. O, di ba napakasarap?
Pero usual na binibigay ni Mother talaga ng mga pagkain is tinola or anything na mayroon nga po Yes guys, pinagluluto pa ni Mother ng malunggay si Achichi para ma-make sure na masarap ang kain niya.
Malunggay.
At syempre, pamparami na rin yun ng gatas para sa mga babies niya. For today, dahil nga po ayan na si Achichi, hindi siya kumakain ng walang kasamang kanin. Inilagyan niya ni Mother ng konting kanin at ikinuha na rin nga niya ng konti si Althea dyan. Lagi talaga silang salo sa food na ginagawa.
Syempre,
kay Althea, konti lang dahil baby pa siya and marami kay Mama Achichi. Kasi kung sakaling hindi niya maubos, pwedeng iwanan niya muna at mamaya kapag nagutom siya ay balikan niya ulit para lafangin. Magkasabay na rin nga silang binigyan ni Mother ng pagkain at maya-maya pa lumabas na rin si Achichi mula nga doon sa kanilang mga puppies para nga po lumafang na. Yes guys, for the recharge na si Achichi para maya-maya ay may padede na ulit siya sa kanyang mga puppies.
Habang kumakain pa nga ang Mama Achichi, si Mother naman nagpakabisi na dito sa mga puppies dahil inayos-ayos nga niya at pinalitan yung mga latag nila.
Bukod nga sa karton na latag nila, naglagay na rin nga si Mother ng tela para nga syempre malesen yung pagkalamig kasi alam niyo naman pag ganitong puppies, lamigin pa talaga, lalo na nga kapag gabi. Kaya naman tuwing hapon, minimake sure ni Mother na ayos niya nga po na maayos yung higaan nila kasi madalas talaga sa sobrang paggagapang nila is nabibiyuot na nila sa kabilang sulok yung mga panlatag.
Anyways, chika ko lang sa inyo dahil alam nyo naman na si Achichi ay hindi sa amin, pero nakausap na rin naman namin ng owner ni Achichi tungkol sa mga puppy. Kaya nga nasabi ko sa inyo dahil nagtatrabaho yung owner ni Achichi, maaga silang umaalis ng bahay at gabi na umuwi, madalas talaga pinapapasok na lang namin si Achichi dito tuwing mainit na. Kaya naman nasanay na siya na nandito sa loob ng mansyon.
Dahil nga doon ay dito na rin siya nanganak at ayun nga binanggit natin kay Kuya, yung owner ni Achichi, na nasa atin yung mga puppies niya.
At ang sabi nga sa atin ni Kuya, tayo na daw bahala sa mga puppies ni Achichi kasi nga po hindi na nila maaasikaso, which is okay lang din naman, at least sinasabi nila na hindi nila kaya kaysa nga yung iba na pinababayaan na lang.
Mas Okay nga yung ganun kasi at least alam natin na kaya natin tumulong at syempre andito naman tayo palagi para tumulong.
Lalo
na nga at hindi na rin naman iba sa atin si Achichi syempre.
At isa pa, ang sabi nga ni Kuya, tayo na daw bahala magpa-adopt dito sa mga puppies ni Achichi. Kaya naman para sa mga may gusto ng puppies dyan, abang-abang na lang kayo sa gaganda ng mga puppies na to ay for the go na kayo pag-a-adopt.
Anyways, bago ang adoption, dahil matagal-tagal pa naman yan, kailangan pa nila lumaki, matutong lumakad at syempre kumain bago pa natin sila ipa-adopt.
Sa ngayon nga, syempre papangalanan muna natin sila pero medyo nahihirapan na nga kami magpangalan sa dami-rami na ba na naging puppies natin. Talagang nauubusan na tayo ng mga ideas ng pangalan.
Kaya naman nga sa inyo na kami magtatanong guys ng pwedeng pangalan ng mga to. Yun nga lang, hindi pa nakuha ni Mother ang gender nila. Pero kung meron kayo mga name suggestions,
Na pwede sa mga kulay na to or pwede sa mga female or male puppies.
I-comment nyo na lang yan sa comment section para nga mabasa namin at sa next video ay sasabihin namin sa inyo kung ano ba yung mga napili naming pangalan. Syempre, kasama ang mga comment nyo para magpasalamat sa mga name suggestions
Kita nyo naman yung mga puppies na tong si Achichi, may mixed color siya, may puti, may itim, meron ding brown, kaya kayo nang bahala magpangalan, depende sa kulay nila dahil wala pa nga tayo masyadong personality.
Nakakatuwa lang na walang nagaya kay Achichi na ganitong parang may batik na puti. Talaga mga puro ang mga puppies niya, pero makikita pa rin natin kapag medyo lumaki-laki na.
Anyways, after nga pong kumain ni Achichi, diretso na rin siya dito sa mga anak niya para magpadede.
Dahil nga kalat-kalat na yung mga anak niya, hindi siya magkaintindihan kung paano siya papasok dahil ayaw niya nga po na may maipit siyang junakis niya. Kaya naman tinulungan siya ni mother para makapasok dito sa loob.
Alam niyo ba, na-surprise din talaga kami kay Achichi kasi hindi namin na-expect na ganito siya ka-hands-on sa kanyang mga puppies.
Usually kasi talaga yung mga ganitong dogs na masyado pang bata, tapos mga first time nanganganak talaga ay hindi pa gaanong magaling magpadede.
Pero itong si Achichi, bihirang-bihira mo siya makikitang lumabas. Lalabas nga lang siya kapag siya ay nagugutom or syempre kapag magpa-potty siya at kapag may dadating dito at sasalubong siya.
Pero most of the time, ayan, dito lang siya sa mga puppies niya nagpapadede. Kung hindi naman, ay dito na rin nga siya natutulog kahit medyo mainit.
Kaya naman very good talaga ang Achichi natin kasi talagang napakabait niya at napakagaling niyang ina, nakakatuwa naman. Pero syempre sana after nito hindi naman siya ulit agad-agad mabuntis.
Grabe rin kasi talaga kahaba ang hair nitong si Achichi. Basta talaga in heat. Ay nako, nagsipila na ang mga males dito sa labas at talagang hinahunting siya. O, di ba? Ayan tuloy naging epekto. Anim na puppies. Nakakaloka. <laughs>